Okay. O, ayan ha, napakilala na kita sa staff natin. Ah, sa ngayon, pwede ka na mag-umpisa. O, sa labas ka na, dun ang post mo, okay?
Sige po, salamat Ma'am Micaela. Sige po.
Welcome!
Micaela!
Oh, yes!
Ay, ano ba? Ay, ay,
Ah,
ay, wait lang. Anong nangyayari?
ay, ano, siya si ah, bagong guard namin. Siya si Lady, okay?
Aray ko. Oh.
Ah, Lady, ah, huwag masyado kasi yan si Bekbek. Ano yan, manager ni Miss Kitty tsaka kaibigan rin namin. Oo. <laughs> Pero perfect, ha?
Ah, akala ko po kasi masamang tao.
Ay,
Grabe ka naman sa masamang tao. Hmm?
Ay, pasensya na po, Ma'am Bekbek, ha. Naku, protocol lang po talaga yung pagkapkap. Tsaka alam mo naman kami mga guard, kailangan namin maging alerto palagi. Kasi ina-assume namin na pwede maging masamang taong kahit sino, kaya kailangan manigurado.
correct.
Okay.
Yes.
Pasensya na po talaga.
Sabi mo eh.
Sige po, doon na po ako sa post ko.
Oo. Thank you, Lady.
Sige po.
Oo.
Mukha ba akong masamang tao?
Ha?
Ha? Ba't hindi ka makasagot?
Ah, nabigla ako sa tanong mo.
Ha? Ito din? Uy, may iba tayo.
Yes.
Micaela.
Any update?
Hmm, tulungan mo naman ako.
Ah.
Um, ano kayong magandang regalo ko kay Do?
Hmm. Ah, hindi. Di ba dun sa Pabili app? Oh, maraming mura doon na magagandang pangregalo. Ba't di mo subukan?
Oh, ano? Pwede doon. Ang galing mo talaga.
Oh, wait lang. Teka, Ate Bekbek, bakit mo bibigyan ng regalo si Do?
Eh, kasi, um, na nakakahiya man aminin, pero may gusto kasi ako kay Do. Ko.
Ah, um, Miss Kitty, kasi ito nga kasi sabi ko dito kay, kay Bekbek, twenty twenty-four na. O di kung talagang gusto niya si Doe, edi siya naman ligaw, di ba? O, eh sa panahon ngayon, kapag ang babae, di ba pag gusto mo, oh, gawin mo na agad.
True.
Ikaw na unang kumilos.
Yeah. <laughs> Yeah. Ay, ay, ba't ganyan yung itsura mo? Bakit? Hindi ba magandang idea yung gagawin ko?
Hindi naman sa ganun, Ate Bekbek. Pero kasi narinig ko kanina na nag-uusap si Do tsaka si Fred.
Sabi?
Um, sabi kasi nila, pumayag daw si Do na lumabas kasama ka para
Mm-mm. Mm-mm. Para?
paasahin ka.
Ay? Pa, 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 paasahin ako?
Hindi mo lang. At least alam mo.
Mm, totoo ba?
Hmm.
Akala ko pa naman, ibang-iba si Do sa mga nakilala kong lalaki. Yan pala, pare-pareho lang sila lahat.
Alam mo, shh, tahan na, Bekbek, tahan. Um, may maganda akong idea. Look at me, look at me.
Ano?
May maganda akong idea. Okay, kung ako sa'yo, ang gagawin ko ganito lang.
Mm.
Okay? Itutuloy ko ang panliligaw kay Doe.
Bakit?
Papa-inlovin ko siya ng papa-inlovin hanggang sa ma-inlove siya.
Hmm?
At kapag na-inlove na siya, hmm, sabihin ko, No, sasaktan ko siya.
Hmm?
Ganun. Kasi kung ganyan din pala yung ugali ni Do, kailangan niyang bigyan ng leksyon. Lalo na yan si Do. Lalo na yung mga lalaki na,
Maganda yung idea mo, Micaela.
bilis ng shifting niya.
Tama ka.
Diba?
Sisiguraduhin ko na si Do ang matatalo sa laban na ito. Go! twenty twenty-four na! Girl power!
Yes, girl power!
Takot na ako dun.
Hmm. Wala tayong magagawa. Kailangan natin pakisamahan talaga eh.
Hi!
<clears throat> Hi, Bekbek! Hi!
Hi, Bek!
Hi, Do!
Hi!
Um, Do?
Yes?
Parang lalo kang gumagwapo tuwing nakikita kita.
Talaga ba? Ay, ah, salamat napansin mo ah. Talagang nagpapagwapo ako para maging attractive ako sa paningin mo.
Tinabla na kata ako nun na.
Ma'am, may, may, pro-
Hindi pwede to. Retreat, Bekbek, retreat!
may problema ba?
Ako? O, wala daw, ano, uh, sabi ko, <coughs> samid ako, samid ako.
Ah.
Ah, una muna ako ah, kasi may gagawin muna ako. Uwi muna ako.
Ah, sige, sige, sige.
Oo. Bye-bye.
Bye, bye, Bekbek.
Bye-bye, Fred. <laughs> Doon pala ako lalabas.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.